Pag si Jenna, tinanong mo yan, anong bagay yung gusto mo ngayon? As in right here, right now, kahit magkano. Ito yung sasabihin niya, sigurado ako. Ito, ito. Hulaan mo dyan sa comment section. Kung meron akong ibibigay sa'yo, ngayon na, as in right here, right now, kahit magkano, ano yung gusto mo?
Rodnet.
Magandang buhay mga kumpare. So today is morning pa lang ano. Ito. 7 a.m. in the morning. Kakauwi ko lang dito sa bahay. Medyo magulo pa kasi nagchat sa akin si Jenna kagabi madaling araw. Alas 4 na siya natulog. Ito yung ginawa niya. Para ang lupit. Puno nagawa sa karton tsaka sa papel. Para yan sa school nila, makaka-relate yung mga college student dyan. Kakauwi ko lang kasi galing ako sa bootcamp sa bahay ni Sob. Meron akong pinick up doon na sorpresa ko kay Jenna. Eto. Pag si Jenna, tinanong mo yan, anong bagay yung gusto mo ngayon? As in right here, right now, kahit magkano. Ito yung sasabihin niya, sigurado ako. Ito, ito. Hulaan mo dyan sa comment section. So, antayin ko lang muna magising si Jenna, tapos bibigay ko tong sorpresa ko sa kanya. Para good ang morning niya. Ano na rin to? Early Valentine's gift. Yan o. Abangan natin kung ano yung magiging reaction ni Jenna. Let's go! Bangon na, late ka na. Anong tulog ka ulit? <laughs> Love.
Mm.
Love. Yung puno na ginawa mo, basa na.
Ah.
Ginawa mo dito, basa na. Ba't kasi hinahayaan mo?
Nasaan?
<laughs> Kailangan mo nang pumasok. Tagal mo bumangon eh. Wow! <laughs>
Ano ba yun?
Saglit lang to, saglit lang. Oh, ready ka na? Nasa wisyo ka na. Gising ka na? Oh. Kung meron akong ibibigay sa'yo, ngayon na, as in right here, right now, kahit magkano, ano yung gusto mo?
Rodnet. <laughs> Bakit?
Hindi, wala. Ano, kahit nga magkano, pag gusto mo.
Mm.
Kahit magkano, kahit mga mahal, mga washing.
Washing. Ah.
<laughs> May regalo ko sa'yo. Pero hindi to washing.
Oh.
<laughs>
<laughs> May cellphone pa ako eh.
Okay yan, oh, upgraded yan, upgraded.
Para to, para saan to?
Oh, ano yan, Valentine's gift ko sa'yo.
Para saan to?
Oh. <laughs> Inano ko na, in-unbox ko na kanina eh, kasi chinek ko eh. Ayan, ah. Dito may unbox.
<laughs>
Buksan mo na.
Para saan to?
Mm.
Ah. <laughs> Ano? <laughs>
Cellphone ko to eh.
Hindi yan, hindi yan. Ito, ito, ito.
Ulo mo.
Ito. <laughs> Buksan mo.
<laughs> Washing!
Ah. Hindi yan washing.
Wow!
<laughs>
Alam, familiar to!
Yung washing sa bootcamp. Ah, di ba? Oh, may washing ka na. Hindi siya brand new, pero <laughs>
Nahihirapan maglaba. <laughs> Nananaginip mo ako. <laughs>
ayun oh, ang kaligayahan ni Jenna. Yung bagnet, mamaya na yung bagnet pag uwi mo.
Magbabagnet tayo.
Magbabagnet tayo pag uwi mo.
May washing na tayo. <laughs>
<laughs>
Thank you na po.
Ah, happy Valentine's.
Happy Valentine's!
Ay, si Bobby sumasali ah. Hi, Bobby!
Happy Valentine's, Mommy! Oh, parang huli mo ako.
Baka talaga ng hininga mo.
<laughs> Wait lang.
Let's go!